Hello guys, ngayong araw to guys ay update ko lang kayo sa aking project car. So nakita ninyo yung may masilya natin. So ngayon yung bumper natin nakabit na natin, napinturahan na. Pati yung mga ano guys, pati yung mga dito, yung mga namasilya natin. So napinturahan natin, pero hindi ko lang nakuha ng video dahil nagmamadali kami dahil tag-ulan. So para mahabol lang, para matapos. So lahat yan napinturahan na natin. So ito guys, pipinturahan pa natin ito lahat. Bali paliguan pa natin yan. So sa ngayon hindi pa natin natapos yung una. Nilagyan na muna natin para at least medyo maganda na siya, medyo pogi na tingnan. Ayan, mas pogi pa sa may-ari. <laughs> Ayan. So papakita ko sa inyo. Panoorin nyo ito guys. Tara, let's go. So ito, iikot ko sa inyo guys. Ito yung bumper natin. So wala na. Mapula na siya. So pakulay na yan, makay red. So at ang kagandahan nito guys ay naka white plate na rin tayo ngayon. Nakabit na natin yung white plate natin. Ayan. Ayan. Diba? So naka white plate na yan. Kinabit na natin pati sa likod guys. So medyo presentable na siya tingnan kasi napinturahan na. So marami pa tayong pa-project nito. Yan, paunti-unti lang, huwag natin biglayin dahil <laughs> medyo mabigat sa bulsa. Ayan. So ito, kita nyo, wala na. Oh. So yung mga nakita nyo dati na may mga masilya-masilya, spot-spot. So wala na, puro pinturado na yan, paikot niya guys. So yan na, ito na lang yung papaliguan natin, no. Ayan, so mga pogi na tingnan, ayun. Ayan siya guys, ha. Naka white plate na, no. Ayan. So hindi pa natapos yan. Medyo galing lang natin sa biyahe, ano. So, pero wala na siya, wala na yung mga masilya niya. Ito. Yun, sumara. Ayan. So, wala na. Dito, masilyahan natin to. Pero napinturahan na natin. Pati sa likod. So ayusin pa natin to guys. Ayan. So yan. So white plate na siya, white plate. Ayan. Diba?
Yun. Nakulay na. Yan, medyo marumi lang dahil galing sa biyahe. Yan, so yan, mga dati mga spot-spot yan. Nakita niyo, may tulo pa ng ating pintura. So yan, marami pa tayong gagawin dito guys. Ito, palitan pa natin to. Ayan. So next natin, ipa-change oil natin guys. Ayan. So yan na muna ipakita natin sa inyo. Ayan. Okay na.
Wow!
Ayun. So hanggang dito na lang tayo guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Yun na muna ang update natin sa inyo. So see you next vlog. At kung bago ka pala sa aking channel, huwag mo kalimutan pindutin ang notification bell all para lagi update ka sa aking mga bagong videos. So see you next vlog. Bye bye. I love you all. God bless.